Hello guys, magandang umaga. Ayan, yung mga kawayan na aking lilinisin. Ayan. Doon sa kabila sa harap, tinanggal ko na. Dito na lang sa ibabaw ng aking bubungan. O, diba? Ayun pa sa kabila, sa may garden, na bumagsak din. So, samahan niyo ako guys. Ay, panoorin niyo pala ako. Hindi pala samahan. Ako lang palang gagawa. <laughs> Ako lang pala maglinis. Ah, panoorin nyo lang ako. Ah, tayo ay magtapas. Lilinis tayo guys. Yan. Yan, ang bagsik ni Catherine. Nag-iwan ng trabaho ni Kuya. Ayan guys. <clears throat> Bibenta ko ng kawayan ng guys. Meron ng ano, order na ito. Hindi ko na kailangan umakyat sa kawayan. Nandito na sa bubong. Bagsik ni Katrina. Laki na itong kawayan na ito ah. Malaki pa sa hita ko eh. Ang langgam. Nalipad pala na bubong ko andyan na. May nagbigay sa akin ng bubong. Kaya solve na.
Yan guys, malaking tulong itong kawayan sa akin. Dahil kung wala yung kawayan sa harapan ng aking kubo, sigurado nailipad na ito. Saka yung school na yan, no? Oh, napapansin niyo yung school na yan. Ang laking tulong sa akin yan, sa hangin. Kaya kung nakikita nyo, daplis lang yung kawayan na ano, kunti lang natumba. Dahil ito, building na rin yan eh. So malaking tulong yung building na yan sa aking kawayan na sumalag sa hangin para ilipad, ililipad ang aking kubo, ang aking tirahan. Kaya salamat sa Diyos at uh, nagabayan niya kami sa awat tulong sa ating Panginoon. Nalampasan natin ang bagyo. Talaga naman nagtumba ng aking mga kawayan. At yan ngayon ang lilinisin ni Kuya. Ah. Makapal itong mga yero ko guys. Kaso nawala ang tibay. Tumutulo. Ano nangyari sa pananim? Ano nangyari? Wala naman na ano. Mabuti nung Miyerkules ng Huwebes ng ah, Miyerkules ng gabi, walang ha, walang ulan, eh, no? Puro hangin lang.
Man, nauna yung hangin. Pero kung sabay yun, nako, sigurado. Kamote. Pero ang lakas din yung ano ah. Ang lakas din yung kuwan eh. Yung hangin kahapon saka yung ulan. Yun yung teacher na ano, may hawak ng garden dito. <clears throat> Ayan. Ayan guys, ano oh. Ito na lang. Hindi ako pwede umapak yan kasi walang <laughs> walang ano yan, walang kahoy. Pinatong ko lang yan. Doon, meron pa akong tatanggalin doon. No? Hihilahin ko na lang to, putulin ko na lang yan mamaya. Ayan. Ayan, napaligiran ako dito ng ano, kawayan na yun, kawayan pa rin yan. Ayan, kanyo, kanyogan, dyan ako dati nakatira. Ito lang ang bukas. Oh, school. Kapitbahay ko dito, school. Kaya huwag nyo sanang isipin na masama akong tao dahil wala akong kapitbahay. No? Mabuti naman tayong tao. So natapat lang talaga na iniskwatan ko itong ano na to, itong lugar na ito. Kung mapapansin nyo, pader yan ng school. Ito, pader ito ng private. Na dapat ang lupang ito hanggang doon sana oh, sa may nyog. Kaso pumasok sila rito. Dahil ni-reward sa akin ito ng ano eh, ng school. Itong bakante na to. Kaya nandito tayo ngayon. Kahit na uh, ganito lang ating tirahan, masaya dito, walang gulo, walang ingay. Ang maingay lang dito ako, saka mga <laughs> mga palaka. Oh. Kaya guys, no? Ayan, namumulaklak na yung ano, yung aming uh, ano, uh, dragon fruits, yun. Saka yung miracle fruit. So, kasama rin kasi ako dyan sa pagtanim, pag-asikaso sa mga garden dyan sa loob. Ayan na yung marami yero. Oh. Oh. Ayun. Ayun, marami yero oh, sa may harap ng miracle fruits. Binigyan ako kahapon ng dalawa. Ayan, kasi lahat ng kawayan na gamit nila galing din sa akin.
Kaya guys, hanggang dito na lang ako at uh, ako ay magpatuloy sa paglilinis. Salamat sa always support sa inyo lahat. Shout out uh, Master June, uh, Admin Team Support, Ate Samelin, Ate S N Sunny, Lola Husky, Lola Rosana, Alona, si Skyla, at sa lahat. Shout out din sa aking kapatid na si Candy Lappay, founder, Tipaklong Family. Shout out sa inyo lahat. Maraming maraming salamat sa inyong support. Bye-bye. I love you all. See you around.